Ano si Robin?
Ano eh, nagdiskarga.
Diskarga? Oh, pati nga.
Bilis mo ah. Kala ko mamaya ka pa eh. Hindi ko nadala yung ano ko. Meron muna ako ng connector.
Ayan. Ayan. Tapos eto.
Pang kotse.
Oo.
Wait lang. Baka nakasaksak pa.
Okay, start. Wala yun, ganun lang. Eto, to, try mo to.
Eh. Isang
Negative, positive. Okay, start.
Ayo. Hindi kinakaya.
Hindi nga kinakaya eh.
Eh kung ito, tsaka yung dalawang battery na yan ang gamitin natin.
Oh, sige, try mo. Mali, mali. Ito muna, maayo mo na ikabit. Kasi magdidikit yan eh.
Ito muna.
Oo, yan ang una. Kasi magdidikit yan dalawang clip eh.
Oo.
Oh, tap.
Tapos saka natin i-ganon.
Oh, kabit mo.
Oo, ano.
Tapos ito naman.
<laughs>
Okay, start. Ayan. Effective ano. <laughs> Tingnan natin kung gumagana yung ano mo, yung alternator.
Oh, yun.
I-revolution mo. Bitaw. Ayan, okay naman. Okay naman, pumapalo naman yung ano, yung kuryente. Pauwi ka na ba?
Oh, uwi na ako. Dapat nga kanina pa eh.
Ah.
Ang
Ha? Eto sir.
NAS Venture!
Eto sir. Eh, ingat po, ingat.